Tara, tara. Tara, tara, tara. Mga idol, pupunta na nga po kami sa location po kung saan po magkikita-kita po yung team po. Pero hindi pa po kami nakaabot doon. No? Talagang napalaban. Talagang napalaban na po kami. Ano yan?
May tao dyan.
Manman muna kayo. Mga ka-idol. Palabas na po kami, mga ka-idol. Punta na po kami sa location po kung saan po.
Ay, sa wakas, nakarating din ako dito.
Nakita-kita kami. Tara, tara. Tara, tara.
Salamat dito. Wala talaga akong naisipan kung sino itong game, pero ang alam ko,
Uy, Dante.
Kasi yung Kuya Adrian at Kuya Kindo.
Dito ang daan.
Maraming salamat.
Tara, Rafael. Tara, dito tayo. Dito ang daan dito. Uy, Dante. Diretso na.
Kita ko yung ingay doon.
Baka sila Kuya 44. Baka napalaban din sila. Tara, tara. May tao. May tao. Saan? Tao. Tara, tara, tara. Patayin natin, nag-iisa lang. Nag-iisa lang. Pwede natin patayin. Isa lang, nag-iisa lang. Nag-iisa lang. Nag-iisa lang. Patay mo na, Dante. Ikaw na bahala. Silent kailangan natin. Hindi tayo pwede maingay.
Okay, kaya mo yan. Mag-isa lang. Kaya mo yan, kaya mo yan. Wala. Wala lang, sige na, sige na. Okay. Wala, patay na, patay na. Sige. Patay na. Patay na, patay na. Walang bantay dito sa lugar. Saan? Ano, mga idol? Malapit na po kami sa kubo mga idol. Ang kubo po kami. Wala ko na po mga kaingay. Doon banda doon sa unahan. Doon sa unahan po may mga tao na nag-usap-usap. Tara.
Tingnan natin kung saan.
Tara, tara.
Tara, lakad natin.
Mga idol. Doon sa unahan po may mga nag-uusap-usap po. Sila na po ni Kuya Idol 44 po. So, pupuntahan po namin. Kasama ko nga po pala si Rafael at Dante po. Sige na, susunod lang ako sa inyo. Kasama ko nga po pala po si Rafael po at si Dante mga idol. Ngayon, nagkasabay po kaming tatlo dahil nagkita po kami. Daanan po. Ayan. Wala, wala. Dante.
Doon banda parang may naririnig ako. Oh. Pero kailangan natin tumawid doon sa ilog. Tara, tara. Ano yun? Kaya mo tumawid dyan, Rafael?
Dito lang oh.
Oh. Pero mabasa ka dyan. Wala kay butas. Bantay ka kasi mahulog ang iyong cellphone. Sige. Uy! Uy!
Uy!
Mr. Kuya Idol!
Brad, di pala. Kami to, kami to.
Sabi niyo, sandali lang kayo.
Yun na, meron kami nakasagupa doon.
Meron kaming kalaban doon, Kuya Idol.
Meron nakasagupa doon.
Ah! Tik.
Tol. Tagal niyo.
Nakatulog ako doon.
Oh. Kuya Idol, meron kaming nakalaban doon.
Nakatulog ako doon, tol. Brad.
Talagang tabang.
Isa na. Meron kami na ano, nakita ko si Rafael doon. Brad Rafael, akala ko.
Kuya George. Kuya Idol. Jackie.
Ligaya. Mabuti ka.
Brad.
Mabuti.
Oh.
Nagpunta tayo.
Pumunta ko doon sa bahay pero may nakapagsabi sa akin na sinundo ka na ni Kuya Idol kaya sumunod na ako dito.
Sila mga kasama ko. Ano si Idol 44 at saka si Brando.
Brad, wala ito.
Oh, mga ka-idol ah. Kasama ko na po pala si Kuya. Mga ka-idol, kasama ko na po si Jackie po. Sana po pakisupport naman po siya po. Pero hindi ko pa alam kung anong channel mo, Jackie.
Hello po. Hello po, Kuya Dante.
Oh, may channel ka na ba sa YouTube?
Wala pa.
Nagagawa ka pala?
Oo, hindi ako marunong.
Sa lahat
Oh. Mga ka-idol, abangan niyo po yung
Ano pa lang, Kuya Dante po.
viewers po namin at
channel po ni, siyempre po ni Jackie po. Sana po katulad po namin na ni Brando po, tulungan din po natin siya po sa kanyang pagbablog po.
viewers po namin.
So sa ngayon po mga ka-idol, pinahiram lang po muna siya ni Kuya Idol po ng cellphone po para makapag try po mag-vlog na po.
Tulungan niyo po sila sa pag-vlog. Okay.
Meron pa. Meron pa.
So mga kaidol ah, kasama na nga po pala namin po ngayon si Kuya 44 po at syempre si Kuya George po, si Rafael.
Yan, saan ka tol?
Syempre, ang pinakagwapo po sa buong Team 44, si Dangos 20. Syempre po si Dante po at saka si Jackie po.
Ah, ang tagal niyo.
Si Kuya Idol,
Yung YouTube channel ko mga idol.
Ang tagal niyo.
Lahat kami suportahan niyo.
meron kami na sagupa doon.
Grabe si Ligaya, mga idol, oh, grabe yung pula-pula na yung mga labi niyo.
Ang daming bantay doon, Idol. Walang ganyanan, Kuya Idol.
Ha?
Binigay lang rabana sa kuha. 35 lang man yan. Ano?
Ah, parang ano na si Ligaya ngayon ba?
Ay, hindi.
May ano na, may pinaghuhugutan na si ha?
Ah. Ay, ito naman.
Ah, simpleng bagay lang.
Oh, wala pa, Kuya Idol. Wala, wala.
Ha?
Wala pa. Naghahanap pa nga ako eh.
Ah, grabe ka naman.
Ngayon lang ako nakabalik eh, kasi naghanap ako ng kasama.
Ang dami halos sa lahat. Ilan na ba yung ano mo? Anim yan ah.
<laughs> Walang ganyanan, Kuya Idol.
Ba't magdadagdag ka pa?
<laughs> Walang ganyanan. Wala pa akong love life, Kuya Idol.
Sama-sama tayo dito ulit.
Wala pa. Naghahanap pa lang ako.
Yun yung sinabi mo nga, idol, tatlo na.
Sana talaga ito marami.
Ah, sabi mo ba? Tatlo na.
Tatlo na?
Oh.
<laughs> Ay, wala ganyanan. Ilalaglag mo naman ako.
Ah!
<laughs>
Ay, si Jackie.
Utol Brando at saka si Utol Dave wala dito.
Sabi ni Jackie ngayon ah.
So,
Mga idol, kay George Adventure TV. Support sa kanya mga idol lang
O, Jackie.
si Jackie,
sa kanyang
O, Kuya Idol, oo nga pala.
si Jackie talaga suportahan niyo.
May ginawan mo na ba ng channel si Jackie?
Oh. Mamaya.
Ah, sige.
Mamaya.
Kasi para masabi ko rin, Kuya Idol, sa ano ko ba, channel ko, na suportahan din si Jackie po.
Mamaya.
Tapos, Kuya Idol nga pala, hindi ako nakapaalam sa inyo kahapon na nag-try kami mag-live ni Brando ba, pataka-taka lang kami live.
Oh. Ah, ay, consult your doctor ba?
Ay, hindi. Saan ka ba kahapon?
Ha? Nag-iba yung mukha ko kahapon.
Nag-explore ba kami kahapon? Sabi ko nga, siguro sa pag-gym mo.
Oh, pag hindi nyo alam, ano ko yung resulta ba?
O kaya nga,
Kung ano sintomas magpadayon, magkonsulta sa
doktor.
ha? Motor, motor.
Oo nga, Kuya Idol, sa pag-live nga namin kahapon, meron nagsabi kay Brando na, Brando, ano ba yung kanta ni Dangos 20 nga? Wakwak kikik. Ay, hindi man ako naka-update ng Kuya Idol dahil hindi ko man alam.
Hindi, one way ticket yun. One way ticket.
Ah, one way ticket.
One
Pala yun, wakwak
Ay, one...
way ticket. Ay, ay, sample, sample.
Di, Kuya George. Ang sabi, wakwak kikik.
Ano? One way ticket yun.
Wakwak kikik.
Yeah.
Di, sige daw.
Mga idol.
Sige daw, kay Karon.
Klaro na.
Oh, ngayon lang ako nakakaano, Dangos.
Sample.
Sample ba?
Sampol daw. Sampol.
Sample.
Wak, wak, wak.
Ngi. One way ticket ba?
Ah, sampol. Ay, grabe naman.
One way ticket ba?
Wala ra ba ko pag-sampol, pagkanta ni mo ni Agi, Dangos.
Ano mo? Makay dagan namin nagkuhan ba ning
Oh, syempre na amin duha ni Jackie.
Si Dandos.
marami na kaming nag ano ba?
Ang mga kaidol, kakanta nga pala po si Dangos 20 po.
Kaya
Oo, baka natin.
ano ba?
Tingnan natin, oh.
One way ticket ba?
Ah, first time ko mga Kuya Idol.
One way ticket to the blue. Tarong nga ba?
May sampol sa.
Gidaw.
Ha?
Giun sa mong pagwakwak kikit ato, wakwak kikik na.
Yung pagbigkas niya.
Ah. Dangos, sampol naman dyan. Uy, ano yun?
Ano yun? Ano yun?
Wakwak yun.
Parang may mga tao. Tara, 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 tara. Tara, Jackie. Jackie, tara. Ang mga kaidol, kasama ko po ngayon si Jackie po. Ah. Talagang, maraming salamat po sa inyo mga kaidol. Tinulungan niyo po kami na makasama po si Jackie po. At sa ngayon po, syempre po masaya po ako dahil sa wakas po makakasama ko na rin po si Jackie po sa aming pagbablog po mga kaidol. Sana po support niyo rin po siya sa kanyang pagbablog po. Katulad po namin po ni Brando po. Ah, pero, uy! Ito mga kaidol. Talagang, Jackie, dapat hindi ka maghiwalay sa amin. Ito lang. Magpahinga muna tayo. Oo nga pala, bakit hindi niyo kasama si Bata? Wala si Bata. Sus.
Wala sa bata ninyo.
Oo nga. Kanina pa kayo dito, Jack?
Oo, mga ano, mga 12:30.
Ano yan?
Ito niya.
Ah, dili ko. Huwag mo ko lagyan yan. Ah. Ayoko. Ah, alam ko na gani mo.
Ano? Ano pala yung ano?
Dapat ibuhos mo yan kang... Dapat ibuhos mo yan kay Commander Luz.
Oo nga, sabi ko nga sa kanila na ano, pwede ano, sa Commander Luz.
Pwede yan inumin?
Ito yung Commander Luz.
Tara.
Ano pa lang yung ano, mabuti mo lang at saka ano, sakto.
Oh. Oh, nakakatusok pa si Jackie. Tara. Babalikan namin sila Kuya Idol 44 dahil napahiwalay po kami sa kanila. Tara, Jack. Ayun ang mga ka-idol ah. Talaga pong. Shh. Narinig ko boses si Kuya George. Ano nga pala, Jackie? Bakit wala si Dave?
Hindi. Ano,
Tara, tara. Tara, Idol. Tara. Tingnan natin kung sino yun. Baka sila Kuya Idol. Tara, Jackie. Tara. Uy! Ano ka ba, Dante? Bigla-bigla ka na lang sumusulpot. Oh.
Kita niyo ba yung ingay?
Wala.
May ingay doon kaya sino yun?
Wala, hindi namin nakita.
parang may tutok ang ng bahay ni Brando.
Sino yun?
Ito may lagay, Jackie.
Lagi mo yung camera mo dyan. Dito tayo.
Yun nga pala. Parang pansin ko na. Si Kuya George lang kasama nila. Wala si Dave.
Wala nga si Dave.
Sino si Brando?
Si Brando naman, ano, may, ano, trangkaso.
Si Brando naman kasi Jackie. Ah. Buti nga, magaling ka na ngayon. Nag-live nga kami kagabi dahil.
Walang init kasi.
Dami nga pala.
Oo. Walang init.
Dami naghanap sa ano ko, Jackie, sa pag-live ko. Sabi nila dapat sa sunod live ko daw, isasama daw kita. Pero sinabi ko nga na nasa kwarto ka lang at hindi ka pwedeng sumabay sa live namin ni Brando dahil may trangkaso ka. Ano?
Kasi mainit at saka biglang umulan.
Oo nga.
Sa ulo.
Hmm.
Oh, ulan oh. Kanina init. Eh, ito ang nagpatrangkaso sa atin.
Oh. Kaya nga,
Ikaw, wala pa tong kain, wala kayong dalang pagkain. Dalawang araw lang kain, no?
Wala.
wala rin akong pagkain.
Wala kami dalang pagkain.
Tubig lang ang dala ko.
Hindi pa wala. Kaya pa, Brad? Oh.
Kuya Dante, may sugat ka.
Yan ako.
Oh.
Pero okay na.
Na ano ba yan?
Ano yan? Yung...
Nakaraan siguro yan sa pag-explore nila. Kasi sobrang, naghingi ako sa kanya ng video nakaraan. Talagang napalaban silang dalawa ni Brando.
Oo. Ngayon dumaan na kami doon sa ano, pinasahan ko siya ng video eh. Kasi kasama kami 44 at saka Brando, ako, tatlo.
Ah.
Di mo ba alam? Oo, lagnat ka pala. Di mo nakita. Doon ako.
Oo.
Oh.
Doon kami. Hindi siya nakasama kasi ano, ang sabi niya, manghingi siya ng video ni ano, ni 44.
Oo. Tapos.
Si 44 naman nagsabi na na-shutdown yung cellphone niya kaya ano, yung ang akin lang ano.
May tao. Alerto, alerto.
Tara, tara, tara. Lipat tayo, lipat. Jackie dito.
Ano?
Jackie. Para may tao.
Kanina eh.
Napansin ko na wala si Commander Los dito. Hindi nakasabay sa kanila. Si Dante.